Ganda ng halaman ko. Dala ng aking darling. Galing sa sa trabaho niya, doon sa binigay ng isang unit owner. Oh, ganda oh. Ganyan yan. Ginagawa niya mag-isa.
Naka-helmet.
Oo. Ito pa ang motor niya. Upuan. Oh, di ba? Ganda. Ganda ng aking halaman. Oh, ganda talaga. Para siyang, oh. Ganda ng itsura niya.
Wow!
Oh, ganda. Ang ganda.
Oh!
Buksan mo ilaw, balong. Para maliwanag.
Ano?
Ilaw.
Ano?
Ilaw.
Ano?
Yung ilaw, buksan mo.
Ano?
Sige, sinuksok ko na naman yung kwan na yan na nilagyan mo ng ang daming kwan sa loob. Mamaya, hindi na matanggal yung ulo mo. Ay, yung helmet na yan.
Sabi?
Hmm. Hmm. Yan. Diba? Kahit nandito lang sa loob ng bahay, suot niya lahat. Doble-doble, pati sombrero. Tanggalin mo yung sombrero dyan.
Di, pwede.
Ha?
Pwede.
Pawis-pawis na yung ulo mo. Oh, ganda ng aking. Di ba guys? Kita nyo?
Papainit ako.
Flex ko lang. Ganda-ganda.
Mama, painit.